Kataw Falls mga guys ang aming kinadtuan. Baw grabe kalamigid man sa tubig nila dito. Oh, kaya ang ginawa ng mga grupo, sawsaw dire, sawsaw dito. Oh. <laughs> Ang problema pagpuli ala daw ginsulutan kami tanan. Kaya ang ambal nila nga shortcut nga dalan sa pagpuli, lintigs katiga-tiga si pao ng taklad nila bay di puta. Hello mga ram morning sa inyo mga guys. Baw ngayong adlaw, magsisipa na naman si Maninoy ninyo. Oh, so samahan nyo ako. Alam nyo ba kakatuan ko? Ah, hindi nyo pa alam. Ah, sige, marites tayo. <laughs> So bali yung kakatuan natin ngayong adlaw mga guys, no, yung Kataw Falls. Alam nyo ba kung saan yan? Ako hindi nyo alam. Samahan nyo ako. Kakatuan natin ba? <laughs> Ay, di puta. So balik ngayong adlaw pala mga guys, no, gamay lang kami. Oo, alam nyo naman siguro, ah, yung iba merong obra, pero kami, ah, wala na kami obra. <laughs> Obra lang namon lagaw, ay ambot na lang gid ah. So kumaon muna kami dito mga guys, so sa Taimios, no, stomach defense. So ito na, may clue na kayo ko saan banda yung Kataw Falls. So mga guys, no, ang Kataw Falls pala ay malapit lang sa may Imoy Falls doon sa may barangay Camandag, Leon. Oh, sakop ito ng Leon mga guys, no, kaya sobrang init ngayong adlaw. Magpapalamig naman tayo. Tara, tara, tara. Si Paa kay ganubo ang imo ginawa sa taklad nila. <laughs> So bago tayo mga guys makalabot doon sa may barangay Camandag, Leon, no, siyempre maagyan muna natin yung inambal nilang S-Road o Barangay Maliaw, Balabaw.
Gago!
Sa mga hindi nakakadto dito, ay ito yung daanan mga guys papunta doon sa may Bukari Pine Tree, bla, yung Little Baguio ba tawag nila dito? Ah, basta ah, ah, lantawan ninyo mga guys. So yung taklad pala dito mga guys ay hindi namin kayang panaugan. Abaw, <laughs> tikalon. <laughs> So damo-damo mga guys, no, na tinataklad na mo yung Maliaw Road bla, kaya ko niya tadlungon labot sa may ibabaw.
Gago!
Pero mga guys, hindi ko lang alam ko pakadto sa may Camandag kung may persa pa kami magbalik bala. <laughs> Ay ambot lang gid, amo gid ang problema ko. Ano bala nang kapoy ka na sa magligo-ligo tapos enjoy-enjoy ka, tapos magpuli sukton ka sang kakapoy, alas pagiti naman si Maninoy ninyo ni karon eh. So padayon tayo mga guys, no, matapos kami mag-refill ng tubig-tubig dyan sa may Kanchay Dilay bala, ah, nagdiretso na kami, hindi na kami video-video daw kay man para hindi kami mahapunan ba. Paglabot namon sa ibabaw mga guys, ang iba namon nga upo nagdinugsing pa ba, do pamatsyag mo daw okay-okay pa sila, pero lang taon ta karon eh. <laughs> Kung ano ila pamatsyag, kumalipay sila kong masubuan ba, nalipay ang mga animal oh, kasi nautsaot papaglabay sa jeep.
Wow!
So ayan na nga ni mga guys, so padulog na tayo. Nakita nyo naman kanina yung signboard sa ibabaw, oh, papunta yun sa may ibabaw, sa may ano ba, Bukari Pine Tree bla. Pero kami dito na nagdudulog na tayo. Ito mga guys, yung barangay Camandag na hinambal ko na lami-lami na sa <laughs> kapila na na namon mga guys na labyan, no? Pero hindi kami nakakadto dito sa hinambal nila na Kataw Falls. So sa ngayong adlaw makikita nyo dito yung ano yung sinahambal nila na Kataw Falls, no? Pero bago yan, siyempre kapoy-kapoy na kami, apundo na kag magdilap-dilap sang ice drop ba. Grabe ang dilap sa mga animal, oh. Daw wala buwas, oh, hara dilapan nyo. <laughs> Taklad nga pait-pait na, ay ala. Bakit ko nasabi mga guys na pait-pait? Grabe talaga yung takla dito mga guys ba. Ang amon mga kambyada nga singkwenta y uno, singkwenta y dos. Baulintig, hindi gid marangka. Totoo din na mga guys, promise. Yung mga motor nga ni dito nang garangka tudo, no, gangoy-ngoy kami pa. Oh. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so yung entrance ng Kataw Falls. So uh, paglabot ninyo dito, kailangan nyo muna mga guys, no, maglista ng inyong mga pangalan. At syempre magbabayad din kayo sa itinatawag nating environmental fee bla o entrance fee. So ito na nga ni mga guys, so matapos na tayo magpirma, sulat sa aton ngalan nga namin nami, ah, ito na, matamat na tayo dito sa pagdulhog. Sabi ng mga nagabantay dito mga guys, no, pag binayadan mo daw ang entrance fee mo sa may Kataw Falls ay pwede mong gamitin sa may Imoy Falls basta sa isang araw lang, dalawang falls sa paliliguan mo basta isang adlaw. Oh, naintindihan mo? Kung wala ka kaintindi, mangkuta lang sila liwat. Oh. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, so mabot na gid kami dito sa wakas. Baw kanami sa akon nga giplastaran kay ga video-video kabala, tapos gatupa ang tubig sa may bato. Bo grabe. Gadapya gid ang hangin nga lamig nga may dala agsik-agsik sa ang tubig. Kay ambot na lang gid.
Sana all.
So ambal ko sa mga upod ko mga guys, no, bago kayo lumusong, pahuway-huway muna, no, pataw-taw muna sang init sang lawas before maglublob kay basi karon matumba ta wala pilas.
Hinangag.
Shoutout pala mga guys, no, sa nagbigay sa amin ng kabayas nga luto, kamano, kagkapilitan family, no. Maraming salamat sa inyo talaga. Sana maliwat ito. <laughs> Patayuya, gid si migo ninyo. Ah, ay. To bali mga guys, no, hindi pala kami naligo sa may idalom to sa falls. So sumaka talaga kami dito sa may ibabaw kag didri nagtampisaw kay nami nami gid man diya sa may ibabaw, oh. Tapos mga guys, no, napasyara mo tatlo bala ni Boy, ano ah, Boy Timper tsaka ni Boy Alublak na maglagaw-lagaw sa may punta. Sabi kasi nila dito, meron daw lulumpatan na nami nami bala nga medyo dalom bla. At nagkadto man kami baw, nakita namon mga guys, katahom gid man didri, oh, baw daw lagon, abo daw lagon. Ang kapaligo daw lago. <laughs> So bali mga guys, no, gitistingan ko man siyempre kay daw na manol-manol man tabay. Sang una galigo lang ta sa suba, subong sa sapa-sapa, este falls gali. Oh. <laughs>
Wow!
At nang matapos kami mga guys, tusmaw-tusmaw, no, siyempre nagamat-amat na kami dito sa paghimos. Oh, para naman ay hindi kami matamaan. Alam nyo naman siguro mga guys, ay ganitong oras na medyo, medyo mabudlay na kasi nga paamat-amat na pahapon. Oo, alam nyo yung oras ngayon, ang mga alauna pasado na ni siguro mga guys. Oh, tapos ang dalan pala na aagyan natin mga guys ay pakadto sa may Seven Cities nga way. Oo, kasi nga sabi sa akin ni Kaproben, magpuli kami daw, magsushortcut kami, sumabay na dito sa falls nila. Oh, ah, maamat-amat taya kay man. Ang taklad nga ang balik Kaproben na kadtuan namin. Ah, nubo lang kano. <laughs> Oh, ayo di puta.
Gago!
Madamo nagsasabi mga guys, no, pag magruta ka daw na malayo-layo, tapos magtatapisaw ka sa may tubig, madasig ka daw biringin. Pero hindi ko lang alam mga guys kung mamaya bibiringin pa kami. Importante makapuli ta nga safe ya. Ba, safe. Oh. <laughs> Sa totoo lang mga guys, no, pwede naman iwan ang bike dito sa may ibabaw.
Wow!
Pero gusto lang talaga namin mga guys dalhin sa idalom. Alam nyo ba kung bakit? Ayaw kasi namin mga guys maiwan ang mga bike namin kasi nga sobrang mahal namin ito. At alam ko naman na hindi mawawala. Yung gusto ko lang makita sa vlog namin na hindi namin iniiwanan basta-basta ang mga gamit namin ba. Ayambot na lang gida. So ito na nga ni mga guys, so amat-amat na ta sa pagtaklad pakadto didre sa may barangay. Ano ba tawag dito? Barangay Bubon ba yung tawag nila dito? Oh, na amat-amat na taklad mga guys. Dito yung way papaadto bala mga guys sa may view deck da sa may Seven Cities. Oh, sa mga wala kakadto, testingin nyo bala. Ay grabe talaga yung taklad dito mga guys. Oh, daw ginhiluan ka nga subay. Nung nakalabot na kami mga guys sa may view deck, no, mamat-amat na kami sa pagdulog pakadto sa may Kabakanan proper. Pero hindi na kami mga guys dumiretso, lumiko kami pakadto sa may barangay, ano, Bacolod. Oo, alam nyo yan mga guys, kung hindi ka mo kabalo, pabalik pa rin yan sa may dalad bala sa Maliao Road, no. Ay pirte gali mga guys ang taklad dito, oh.
Wow!
Kahit gaano namin mga guys kapilit niya si Pao, no? Parang hindi na talaga kaya. Iwan ko lang kung nalaspag kami sa tudlanay bala or nalaspag kami kay gutom na. Ay, ambot na lang gida. So ayan na nga ni mga guys, so finally ba nalampasan gid man namon ang taklad gid, hindi na malipatan, no. Baw, maraming salamat talaga mga guys, no. Sinamahan nyo ako sa adventure naming araw na ito. So sa susunod naman mga guys, no, paalam na po sa inyo. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. Sana'y ma-share yung video at sana'y na-enjoy kayo. Kay kami na-enjoy man, kaso ang problema nakutoy lang. Oh. <laughs> Thank you all. Love you. Bye-bye. Mo, mo, mo.